Hello guys. Muli, naligaw si Lolo Kidlat. <laughs> Dito ako muli sa aking, oh, natingga. Natingga. Ayan. Natingga ba ya? Natingga guys, natingga ang aking trabaho. Yan. Eh, pinasyalan ko lang at magtatanim ako ng prutas. Yan. Yan. Muli guys, magpapapawis na naman si Lolo Kidlat. Magpapapawis na naman. Kaya good morning sa inyo lahat. Magandang umaga sa inyo lahat, mga kakidlat dyan. Malakas ang tubig guys. Malakas ang agos ng tubig dito ngayon. Kaya kahit paano nakatawid. Ayun. Shout out sa mga Biga family sa buong mundo at Ondon family. Sevilla family. Villar family. Shout out sa inyo guys. Okay. Magtatrabaho muna si Lolo Kidlat.